Magsubra ang tubig kay ang i kuan naman na may mapalit ang kanang tubig dinhi. Sus, Ginoo ko.
At ayun mga kapreni, nagkita na ang maglovers.
Long time no see, my loves.
May istorya pa ko kang kuno. Kaya nagmaoy.
Hmm.
<laughs> Ay blood.
Ah, hey.
Ini so ay.
Na high blood si Lola.
Boss. Oh. Sige na sila okay. Sila ba?
Hmm? Hmm, gadlok nimo siya si ha? Hadlok siya si simuhang kakuan ha? Kakulit ha? Hmm? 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 Babae na irwa no? Kay nang irwa chan chan. Hmm? Hmm. Bag-om din ng anak. Asa imong mga babies? Ha? Hmm? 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 Asa imong mga itoy? Ha? Asa imong itoy? Asa imong itoy? Hmm.
Napakagandang lugar po ito mga kapreni. At nakikita nyo naman walang masyadong bahay dito at ang mga kapitbahay lang niya ay ang kanyang mga anak. Yung iba nasa Davao, yung iba nasa Tagum, at yung isa ay nasa Malabog. At ito naman yung isa ay nagsi-cellphone.
O sa saon mo yaw-yaw dala nila kadungog.
Kasama niya si Doggy. Nagbablog na rin si Mister mga ka-Frenny. Sana i-follow niyo siya. Kuya Loy T V. At yung anak ko ay hindi pa na-trauma sa aso kahit hinabol siya kanina at nakipaglaro.
Yo guniti ang tutoy kay masuko na. Kay yar daw baby ang gunit siyang tutoy.
Ano na?
Mm, sumbagon ko kung ito. Ma.
Ka man kay hugaw koy.
Wala, way ligo, way tubig. Yan now, way water. No water here.
Maka. Sutog Santa Claus. Katsutog Santa Claus.
Si Santanas. <laughs>
Gani.
At dito rin nagluluto ang aking lolot at lola at kahoy ang kanilang gamit. Naawa ko sa kanila mga ka-friend dahil hindi kaya madaling magluto sa kahoy at mamumula ang mata mo sa kakasuyop ng kahoy para lang mag-apoy-apoy yung nilungag nila.
So,
So ano na Lola, bakit pa kasi ikaw umuwi? At ayun ang lolo ko mga ka-friend. Hindi talaga yun nagdadamit kasi mainit kasi.
mga kuan man eh.
At yung lola ko ay naghahanap na ng kanyang mga gamit.
Pag uwan. Pait din hibitaw pod oy og ang tubig may wala. Bahalag magsubra ang tubig kay ang i kuan naman na may mapalit ang kanang tubig dinhi. Sus, Ginoo ko. Makapalit man tag tubig pero kanang kada semana.
Mama, hugas kamot. Iro. Baho.
Ah, sa pa. Dire na dire ho.
Madare.
Yun nga ang sinasabi ko mga ka-friend, bakit pa kasi umuwi to si Lola na wala naman talagang tubig dito at nasira yung kanilang drum dahil may butas. Pero nang dahil sa there's no place like home, so ayun, umuwi talaga si Lola. Siguro namimiss niya talaga si Lolo at ayun, hindi naman daw niya kayang iwan ang kanyang bahay dito dahil alam niyo na, baka raw may mawawalang gamit dito sa kanilang bahay. Ewan ko ba kay Lola. At ayun, nagsurvey ako dito sa kanilang bahay mga ka-friend.
Di na mo gunit.
Iniikot-ikot ko dito. Kung tingnan nyo naman mga ka-friend ang kanilang bahay, hindi pa masyadong natatapos. Dahil minsan lang naman sila magkakapera at hinihintay lang nila yung kanilang pera sa senior. Mga tatlong buwan pa bago nila makukuha yung one five yata or three thousand pesos. Pero maliit pa yan mga ka-frenny. Wala silang mga trabaho dito at naghihintay lang sila ng mga kopras dito sa kanilang mga tanim na, alam niyo na, puno ng boko. Ito yung kanilang drum mga ka-friend, wala nang laman. Umulan sana dito mga ilang araw pero useless mga ka-friend dahil butas na butas yung kanilang drum. At, at ang sabi, wala silang afford para lang kanilang matapakan at mahirapan sila dito. At ayun, naawa ko ng sobra mga ka-frenny. Kahit, kahit ako wala akong maitulong dahil sa mayroon pa rin akong utang mula sa aking bao-bao. Kahit sa kanilang loob ng bahay, marami pa rin i-refer. Ewan ko ba sa kanilang lugar kung walang tubig. Meron namang mga tumatakbong mga
Echos-echos ng mga gobyerno dito.
Um, sa usaw na ko kutsara.
Mga walang pakialam at hindi naawa sa mga tao dito na walang tubig.
Kanon.
Eh meron namang paraan. Galit na ako.
Ilan tikas pagbukas.
Meron naman talaga sapa dito pero malayo mga ka-friend.
Ingon ko na ko nga.
Kung magkukuha ka ng tubig talagang meron kang sasakyan.
Kutsara.
Walang pakialam ang gobyerno nila
At mahal naman yung
Ay, mga na ko gibutang.
dito mga ka-friend. Dahil siguro alam nila nasasanay ng mga tao dito na walang tubig. Hindi nila alam siguro na uuhaw ang mga tao dito at meron ng matatanda na mahirap nang magkabo sa kanilang mga tubig sa sapa.
Kuha ra gyud nila diha ba?
Nanggigigil na ako mga ka-friend.
Wala man. Magikan ako diri.
I hate myself.
Diya mama kutsara.
Hindi ko alam lumabas pala yung bra ko sa likod. At ayun mga kapre, naghahanda na kami ng aming pananghalian.
Kuman nang una kong uli diri kay
Si Lola ay nag-iimot ay nawawala ang kaniyang mga kutsara.
buhi sugi.
Pati mga plato niya pero wala kaming dala dahil hindi ko naman alam. Nawala ng kutsara si Lola dito. Pwede naman kami magkamay. Nasaan na ba ang kutsara mo, Lola? Nasaan na ba ang ibang plato mo, Lola? Pero soon sana makaraos rin ako, makabili rin ako mga plato ni Lola. Wala naman ako pambili ng plato namin. Sige lang, Lola, baka makaraos ako. Bibilihan kita ng mga plato at kutsara. Baka naman, madlang people, charot. Sana mabless tayo, Lola, at makabili tayo ng mga gamit nyo dito at matulungan ko kayo pag paganda ng bahay mo para hindi ka na mainitin dito. At sana naman, shout out sa mga gobyerno diyan. Tubig is important more than the kuryente. Diyos ko Lord. Shout out sa kapitan diha sa Libertad. Diyos ko Lord, tubig unahan ninyo jong. Jay, tawon jay. Luoy kay mga tigulang di nakapangabo og tubig. May lang maluoy po mga anak og hakot. Ang akong lola in town, nabalaka kaway tubig sa una lang ni mga tiguang rin di nakaligo. Makaligo lagi pero once a week. Sao naman eh. Salig mo kay namo sa Libertad nagpuyo na yung mga tubig diha. Tanawa ninyo ninyo mga kauri diri sa babaw sa Anapog, way tubig. Gigil much. At ayun mga kapreni, uuwi na kami at pa-smile-smile na si Lola, babush, Lola.
Char. Pohon, kaluyan.
At ang sabi pa niya ay baka pagbalik daw namin ay meron na daw kaming dalang car. Charot, Lola.
Bye-bye. Bye-bye, dog.
Hatag ko. Hatag.
Bye-bye, dog.
one hundred, one hundred sila.
Bye-bye, Lala. Bye-bye, Yaya.
Bye-bye, Popoy.
Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.